Luto tayo ng ginisang sayote. Hindi naman Valentine's ngayon pero nakakita si Commander ng hugis puso na sayote. Ayan oh. In-inspect ko nga kung totoo ba to. Pero pangalawang beses na nangyayari sa amin to eh. So hatiin ko na. Yeah! Ayan, putol na. So i-prepare na natin siya ngayon. Ito naman yung isasahog ko sa kanya. Uh, tokwa or tofu. Ma ma malambot tong tofu to kasi binibili namin to sa suki namin na nagtitinda ng taho. Ayan, ipa-fry ko muna na separately yung, yung tofu. And then ito yung isa sa mga pampalasa natin. Itong dried na maliliit na shrimps. Kasi ito na nga yung sayote. At ito na, prepared na yung ating uh, fried tofu. Tapos ito nga pala, parati ako may nakaprepare na ganito. Um, uh, ito yung uh, garlic ko na binlender ko na para kumukuha-kuha na lang ako every time na kailangan ko. Ayan, ito yung garlic, yung kulay yellow na yan. And then, lalagay ko na yung sayote. And then, yung small dried shrimps. Tapos, yun. Uh, pakuluan lang ng konti. At yun na, inahalo ko na yung tofu. And then, ready na siya. Once na lumambot ng konti yung uh, tofu. Uh, um,
Ang long.
Ano ang to?
yung sayote. Then ito, taste test na.
Lock yun, lock.
Lock.
Ano number yan? Ano number to?
E.
Mm.
Clock.
Mm.
Number?
One team.
Mm.
One.
One.
Mm. Mm.
Twenty.
Huh?
Mm.
Twenty.
Third, third,
Oh.
third.
Thirty. Eighteen.
What?
Eight.